Ano na lang. May tawiran naman ata. Ay, ang lamig! Ay, ang lamig dito. Ay, ang kape nila. Malapit lang pala dito yung kinukuha. Yes! I'm coming! See you, Janice. See you, Marjorie. See you, see you, see you. Dito.
Oh. Ayan. Yan ang dagat. Oh, dagat na yan dyan. Look right. Look left. Look. <laughs> Look right. Harbor Plaza. Harbor Plaza. Dito ako. Ah, yan pala ang ano. Gusto ko doon lang si Dindin sa may Hong Kong Tower. Ito ata yun eh. Hotel. Saan ba yung hotel? Harbor Plaza. Ito yun. Saan ba North Pole? Government office man. Ah, dito ako. Dito na ako nag-antay sa kanila sa baba. Yan, North Point, North Point Harbor Hotel. Ayan, next.
Pangit ka lang.
Hi! Andito na sila. Mga Junakis ni Ganggang. <laughs>
Thank you po sa chocolate!
Ayan, dito pala sila. Ayan, oh.
Next, may salamin ka? Gusto mo salamin?
So, Disneyland kayo ngayon. Tapos,
Bukas sa ano, sa
Macau.
Macau.
Tapos,
Doon na sa Sunday sa ano, sa Big Buddha.
Big Buddha. Mm. Anong oras kayo punta ng Big Buddha?
Kahit maano na.
After lunch?
Hindi naman.
Hindi ba?
Umaga din kasi para maikot-ikot pa nila yung ibang ano.
Ah, sabagay. Di siya makapaniwala. Nandito na kayong tatlo.
Hello, vlog.
Next naman yung mga anak ko rin ang next.
Ah, dapat po pinapunta nyo rin para bonding tayo.
O, ano pa eh, wala pa silang passport ang lahat. Ang isa pa lang si Dindin. Kaso si Dindin may work, kaya, ay! <laughs> May trabaho kasi si Dindin, kaya hindi pa siya makaano yung schedule niya.
Madali lang.
Hello, Jollibee, andito ka!
Ayaw ko tanan.
Bablog sa inyo.
Sa club mo?
Dala niya.
Oo nga.
Saan? Oh,
Dyan sa ano?
Sa lobby.
Sa labi. Oo.
Ay, wala. Ay, wala. Ayan si Tita Heidi. Hello.
Hi.
Iba-vlog niya yan.
Oh, syempre bukas ka. Ah, sa Lunes agad to.
I-premiere niya yan.
<laughs> Sa Lunes yan, sa Lunes.
Dito kami kumain din kagabi.
Mm.
Picture. Say hello. Hi, guys.
Pwede naman ata dyan eh. Kainin ko yung suman. <laughs> Joke.
Wala akong jacket.
Hindi, dito lang kasi malapit sa dagat. Pero doon mainit nga sa lugar namin eh.
May dala ka namang scarf eh.
Yan. Oo. Yan pala, ganyan. Uy, ayan na, ayan na, para! Para! <laughs> Para! Dali, dali, dali!
Dali, dali, dali.
Dali, dali, takbo, takbo, takbo! Sa taas tayo.
Sa taas daw tayo sabi ng Tita Heidi.
Yan, oh. Mayroon dito, oh. Marami, oh. Dito tayo, oh.
Wow.
Uy, dito tayo para.
Uy, dito tayo. Aray.
Binabati ko nga pala lahat ng mga taga-Malvar.
Taga Malvar daw.
Are, sasama mo na iba sa... Ha?
請讓座予有需要人士。Please offer your seat to anyone in need.
Sasama mo na.
請讓座於
Ay, punta kami sa ano, punta kami sa Batangas.
Hi, Meg!
The next stop is Calvin Street
Baby, andito sa taas.
Ah, may na signal to.
West. 下一站是 健康西街。
Ganyan siya.
Oy, mag-hi kayo dito sa vlog ni Tita.
Hi!
Ah!
Welcome to Hong Kong!
Dora Family!
Ah, yung call pala.
Weng! Parang tangina, wala yung view.
Parang ako nagmumura ka.
Kakarte na.
Walang joke. Naglakad ako kanina, walang tram.
Bakit?
請讓座需要人士。
Hindi ka bumiyahe?
Please offer your seat to anyone in need. 請讓座於有需要人士。
Gang! Ano masasabi mo nandito yung mga anak mo? <laughs>
Ayan, masaya naman at ako'y hindi nakatulog.
Ah. <laughs> Bakit?
Tapos, eh, syempre, nag-worried ba? Kasi alam mo naman sa Pilipinas, di ba?
Pinuntahan ko rin yung bahay ni Mama Kate.
Oo.
Masyadong pasaway ang immigration.
Oo, sa bagay, oo.
Pero okay naman so far.
Oh, kasi may invitation naman sila eh.
Oo, may invitation.
Pag wala, yun, yun.
Kaya nga.
Pero nakapunta na naman dito si ano, di ba? Oo. Walang problema yun.
Kaya yun, masaya. Ayan na sila.
Ah.
Parang bumalik lang sa
Ayan na. Ibalik, gusto mo ibalik sila sa tiyan mo?
pagkabata.
<laughs> Isa-isa.
Sabi ko, akin muna sila na walang apo.
Ah.
Pati ang mata din eh, ano, para
Next naman ang apo. Ako
Are. Baka dito matatagpuan inay.
<laughs> Ayan sila. Say hi!